Nak, unsa rin na, unsa rin na nimaho, nak? Murag nimahong daob, anak. Oh. Bless mama, wa ka ka-bless ganina. Taga Santo. Sorry anak, nakalimot ko pa-bless nimo anak. Sorry. Murag nagluto si Lola nimo para panihapon. Nanimaho man daob. Ug ato rong ref na nimaho anak. Di karon atong ref na nimaho? Nakabaho ka nak? Nakabaho ka? Murag ang atong refrigerator na nimaho no? Mm, paminawa. Mm. Mm. Murag ang atong ref anak. Ah, parang si Lola nimo anak. Basi nagluto na rog panihapon si Lola nimo. Oo. Uy, nitingog tuto nak. Nitingog ang tuto. Say good afternoon anak. Say happy weekend to your viewers na. Sige na. Say happy weekend. Kagwapo nimo anak oy. Bless again be. Taga Santo iho. Pagkagwapo nimo anak oy. Hala. Saron. Hala. Hala. Wala ang mga langgam anak to nas layo nak. Palayo ang mga langgam pangga. So guys, good afternoon. Kumusta po ang inyong afternoon guys? So ayan, dito lang muna kami ni Papi sa loob ng tindahan, sa loob ng bahay guys. Wala pa namang tao sa tindahan, wala pa namang customer. So samahan ko lang muna si Papi dito sa loob ng bahay. Yan, ang daming mga motorsiklo na dumadaan mga palangga. Ang daming mga motorsiklo na dumadaan. Nakikinig lang po kami ni Papi guys. Tarong higda na. Tarong higda. Lay down. Lay. Lay. Lay down. Lay, lay down. <laughs> Ka-cute gini mo pangga. Oy. Nganong cute ka? Magpasalamat ka sa imong viewers. Please. Say thank you to, to all your viewers and subscribers, anak. Say thank you, please. Say, say thank you, anak. Please, anak ko. Wala, anak. Nainiaging multicab, anak. Nagkargag baboy, nak. <clears throat> Oo. Ay, nagkargag baboy. So, ayan guys. Magandang hapon ulit. So, ito lang po muna ang aking update ni Papi ngayong uh, hapon guys. So, mamaya guys, subukan namin mag-ehersisyo.
Kung di ba madilim kasi ano, parang madilim na po guys. Malapit na po mag four P M dito. So five P M dito guys is madilim na. Gabi na po sa five P M po dito. Nag, nag-change na po ang araw. So ayan. Ito lang po muna ang aking update ni Papi guys. So as usual, dito pa din ako sa loob ng bahay. Ang daming mga sasakyan na dumadaan guys, mga motorsiklo, mostly mga motorsiklo. So good afternoon. So pasalamat pa din ako palagi sa inyong walang sawang suporta sa amin ni Papi guys. I love you all. Grabe kay mga motor diri mga agi, mga palangga ay. Ay bitaw ang inig maglugsong ang mga motor diri guys, pabulhot gina silag maayo mga palangga. Bati ra ba kay tingog ilang mga motor guys. <clears throat> So ayan, ito lang po muna ang aking uh, update ni Papi guys karong hapon, karong haponon. So ayan po si Papi nagrelax, nakikinig po sa mga dumadaan na mga motorsiklo na malalaki ang boses. So say bye-bye anak. Say bye-bye. Say thank you.